Ah,
Kailangan, paglaki mo, tagagupit ka ha. Gusto mo tagagupit ka paglaki mo? Kuya, paglaki niya, tagagupit siya ng buhok.
hindi. Wala akong sinabi.
<laughs> Oh, mapira yon, di ba? Walang zero yon, isang araw.
Mababa lang daw yung ano na yan. Kailangan yan, sima.
Ano, ano, ano?
Sima.
Si Manluloko. <clears throat> Bibingka man, Bisaya. Sige, ganun. La. Bumalik pa rin, oh. <laughs> Nagmukha ni Kuya. Wow, ang galing nga. Sige, ayusin. Ganun ba yung style? Bibingka, ma'am. Bibingka, ma'am, purong bigas. Bibingka Bisaya, ma'am. Aray. Ah, pati damit ko.
Ay, dumikit pala sa damit ko. <laughs>
Bibingka, ma'am. Leche plan, Mango Graham. Bibingka Bisaya.
Dumikit sa damit mo, ma.
Hmm.
Ayaw, kumapit. Ayaw ma... Kumapit na naman. Sa kumapit. Kumapit sa... Kumapit. Kumapit! Ano kumapit? Tara nga.
Leche plan, Mango Graham. Tingin-tingin eh.
Kumapit.
Sana bumili.
Yan. Babakawin yan.
Hindi dito. Kumapit ka.
Dito na ako, dito na ako. Ganyan, iganyan mo na. Supply mo muna dito. Pag ganun.
Ano na yung line? Maganda yung line, ma. Wala ko yung line. Maganda nga yung line eh. Dito, oh. Huwag mo alisin kasi yung line. Yung line pang paganda yon.
Bibingka, sir, Bisaya.
Mama, huwag mo alis yung line ma kasi yung line maganda. Maganda yung line.
Ah, okay. Yung line pangpaganda. Okay.
Kaya pag ginanto mo, papangit yung line. Papangit na yung mukha mo. Tsaka yung brows mo, bababa yung brows mo.
S M tayo mamaya ha. Pagkatapos maubos yung bibingka. Yeah.
Paiwan natin ito mga gamit natin, di ba? Sa guard.
S M tayo, Sunshine Mall. Magbihis muna tayo sa bahay, syempre.
Sama natin sila lahat, di ba?
Hmm.
Para masaya naman din yung pamilya.
Ah, okay. Para masaya ang pamilya daw isama. <laughs>
Si Ate lang? O si ano, Miles? Sama mo si Miles ba?
Oh.
Okay.
Bibingka man, Bisaya. Para daw masaya ang buong pamilya, kuya, kailangan na isama daw sa paggala. <laughs>
Oh, tama naman.